A day in my life as a masikip at mahinhin na plain housewife. Pinatanggal ko nga kay Mahal lahat ng gamit sa vanity mirror ko. Hindi ko na nga kasi siya magamit ng maayos at nagpapasikip lang dito sa kwarto namin. Sira na din kasi yung paa niyan at natatambakan lang ng mga kung ano-ano. Kaya sabi ko kay Mahal, ilabas niya na at doon niya nakalasin. Masikip din kasi dito sa kwarto namin kaya kailangan talaga namin magbawas ng gamit. Bukod nga sa masikip dito ay wala din bintana kaya sobrang init. Kaya nakakairita lang kapag maraming gamit na nakatambak. Una na ngang tinanggal ni Mahal yung mga ilaw dyan sa salamin. Sabi ko nga kay Mahal na itabi namin yan kasi gumagana pa naman. Ang sabi naman niya ay bibili na lang kami ng bago kasi tambak na naman daw yan. Mabilis lang naman yan tanggalin kasi nga naka-sticker lang sa salamin at nakatape lang sa likod. At habang tinatanggal nga ni Mahal yung mga ilaw sa salamin, pinulot ko na din yung ibang kalat. Pinabaklas ko nga lang itong mga kahoy kay Mahal dahil gagamitin pa namin yung salamin. Sayang naman kasi kung itatapon, 'di ba? Sobrang tibay pa naman nun at buo pa yung pinakasalamin. Inalis na nga din namin yung mga kalat at tinabi muna namin sa kwarto yung salamin para hindi mabasag. Nilabas na nga din ni Mahal yung kutsyon namin para daw maarawan. Mabuti na lang maganda yung sikat ng araw ngayon. Ginamit na nga din pala ni Mahal yung bangkuan namin sa kusina para daw pagpatungan ng kutsyon. At habang pinapaarawan namin yan ay inaya ko muna si Mahal na kumain ng tanghalian. Salamat Mudra sa araw-araw na pagluto ng masarap na ulam. Sa sobrang init nga dito sa bahay ay nagtimpla si Mahal ng juice para naman daw masarap-sarap ang kain. Nakakaloka nga ngayon no, bare months na pero sobrang init pa din. Meron nga pala kami dyang pritong galunggong at ginisa na toge. Kain tayo mga mahal. Thank you Lord sa blessings. Diyan na nga pala umupo si Mahal dahil yung bangkuan ay nandun sa labas. And thank you so much nga pala sa nagsend sa akin ng one thousand na pang milk tea daw namin ni Mahal. Pero dahil nagtimpla na ng juice si Mahal, ipapamigay na lang namin to sa lucky sharer ng video na to. Anyway, binaliktad na nga pala ni Mahal yung kutsyon para yung kabilang side naman ang maarawan. Pupunta nga pala kami ngayon sa labasan para bumili ng patungan man lang. Simpleng patungan lang naman yung bibilhin namin ni Mahal dahil nga hindi malaki yung space sa kwarto para hindi pa kalat-kalat yung mga gamit namin. At maya-maya nga ay nakarating na kami dito sa D B Mart. Dito na nga lang pala kami bibili ni Mahal para naman makaramdam ng konting lamig. Umakyat na nga kami sa taas dahil nandun yung mga plastic wares. Pag akyat nga namin dito ay sobrang dami pang tinda ng mga school supplies. Marami na din pala silang binibenta dito na pang Christmas designs. Pero dahil hindi yan ang hinahanap namin ni Mahal, dumiretso kami dito sa mga plastic wares. Puro mga panglaba at pang C R nga ang nandito kaya nag-ikot-ikot at nagtingin-tingin pa kami ni Mahal. Hanggang sa nadaanan namin dito yung mga plastic na upuan at nakita namin yung mga hinahanap naming patungan. Ganito nga yung patungan na hinahanap ko kaya sabi ko kay Mahal ay tignan niya muna kung matibay. Mukhang malambot nga yung hawak ni Mahal kaya sabi ko maghanap pa kami ng iba. At nakita nga namin itong kulay itim kaya dumiretso na kami sa cashier para pumila. Mabuti nga at hindi mahaba ang pila ngayon kaya mukhang hindi kami matatagalan. Makalipas nga ang ilang minuto ay nagbayad na din ako. From three fifty ay may discount pala kaya two ninety-five lang ang binayaran ko. O diba nakamura-mura din ng konti. Kumuha din pala ng bagong stock kasi pang display pala tong nabitbit namin ni Mahal.
At maya-maya nga ay dumating na din yung bagong stock kaya binalot na to ni ate. And after nyan, hindi na din kami nagtagal dito at umuwi na din kami agad. Pagkadaan nga namin dito sa school ay uwian na din pala ng ibang estudyante. Hindi ko na nga nakuhanan ng video sila Mudra kasi nga busy sila sa pagtitinda dyan sa kanto ng school. At maya-maya nga lang ay nakauwi na kami dito ni Mahal sa bahay. Pagpasok nga namin dito sa kwarto ay madami pang kalat kaya nilinis muna namin ito ng konti. Inusog na nga din pala ni Mahal yung ibang gamit dyan para may space. At nung okay na, pinabuksan ko na kay Mahal yung binili namin. At pagkabukas ni Mahal, ako naman yung nagbuo at nagkabit nito. Mabilis lang naman siyang buuhin kahit nga nakapikit ako, kaya ko to eh. Eme. After nga ng ilang minutes ay okay na siya at nilinis ko muna bago ko ilagay yung mga gamit. Diba? Mas mabuti nang may gantong patungan para nakasalansan ng maayos at hindi pa kalat-kalat. Pinagsama-sama ko na ngang ilagay dyan yung mga lotion, solution, deodorant at kung ano-ano pa. And after ilang minutes nga ay natapos ko na rin agad. Nung time na to, nakaramdam kami ng gutom ni Mahal kaya pumunta kami dito sa tapat ng high school para bumili ng merienda. Bukod nga kila Mudra ay marami ditong mga nagtitinda kaya marami kang pagkain na pagpipilian. Ang bibilhin nga namin ni Mahal ay itong overload hotdog sandwich na may mga gulay. Iba't ibang hotdog nga pala ang nilalagay dyan depende sa kung anong gusto mong kulay ng hotdog mo. Syempre, pinadagdagan na din namin ng cheese para mas masarap. At pagka-uwi nga namin dito sa bahay ay kumain na din kami agad ni Mahal. Kain tayo mga mahal. Thank you Lord sa blessings. Shoutout nga pala sa sisi ko na si Main Latayada. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog guys. Don't forget to share this video. At paki-comment na din kung taga saan kayo para alam namin kung saan umabot tong video na to.